Ngayong araw guys, nagpunta nga pala kami dito sa laot para manghuli at mangawil nitong napakalalaking mga isda at buti na lang napakarami din naming nahuli kaya nga niluto ko agad namin yan para makapag-food trip dito sa ating treehouse. What's up guys? Ngayong araw ay maaga nga pala kaming gumising kasi ngayong araw guys ay mangangawil kami dun sa laot. Kaya nga ayun, maaga kami nagprepare ng mga gamit namin dito para maaga kami makaalis. Ngayong araw nga pala guys, ay mangangawil tayo ng mga isdang mulong kung tawagin dito sa lugar namin tsaka yung mga isdang bayang, yung malalaki guys. Dito nga guys sa part na to ay may baon na rin kami ni Dugong na pananghalian para in case na magutom kami ay doon na rin kami kakain sa laot. At ngayong araw din nga pala guys, kasama ko yung tatay ko sa pangangawil kasi dito sa laot ay marami siyang alam na timaan. Hindi pala nga namin kasama yung videographer namin dito sa laot kasi nahihilo siya at hindi siya sanay pumalaot. Kaya ngayong araw ay ako na lang muna magiging videographer habang si Dugong ang nangangawil. At dito nga guys sa part na to ay nagbabiyahe na kami papunta doon sa laot, doon sa may daanan ng barko guys kasi napakalalim at napakarami talagang isda doon. Bago nga pala guys tayo makarating doon sa ating pangangawilan ay madadaanan natin itong napakagandang rock formation dito sa gilid. Grabe, sobrang ganda naman ng tanawin dito, talagang marerelax kayo. At sabi nga rin pala ng tatay ko, marami daw pusit dito. Siguro sa mga susunod na content namin ay gagawin namin yung panguhuli ng pusit. Tapos dyan tayo magluluto sa mga gilid ng bato na yan. Mukhang masaya yun. Natatandaan ko nga lang pala dati pag nahihilo ako, tinatabi ako ng tatay ko dyan sa gilid ng mga bato na yan habang siya nangangawil dun sa gitna. Kasi guys, talaga nung bata ako ay talaga mahiluhin ako. Tuwing nangangawil kami ni tatay, lagi lang ako natutulog dyan sa mga gilid ng bato. Buti na nga lang guys, walang ahas na lumalapit sa akin noong mga panahon na yun. Tapos maya-maya lang guys, nakarating na tayo dito sa spot natin ng magkakawilan. At grabe, nakahuli daw agad dito si Dugong kaya dali-dali niyang inangat dito yung pangawil niya. At nung tinaas niya nga guys, ito yung nahuli niya, kulay, kulay orange guys na kulapo. Ayan, kung makikita nyo, kakulay pa nitong bangka namin. Grabe, tuwan-tuwa na si Dugong sa part na to kasi masarap daw inihaw tong isdang to at may pupudrip daw niya to mamaya. Lumipas nga lang guys ang ilang minuto, pagkalaglag ulit ni Dugong nung kawil niya, ay inangat niya rin kaagad to kasi may nahuli na ulit. At eto na nga pala guys yung nahuli niya. Grabe, isdang bato ko tawagin dito sa lugar namin. Napakasarap rin nga palang ihawin yan kasi wala masyadong tinik yan tapos puro laman lang talaga siya. Sobrang ganda naman guys ng itsura nitong isdang to, talagang mapagkakamalan mo ganito ang kulay ng aming bangka. Ang pangalan nga pala guys itong bangka naming nabili ni Dugong ay Mimo, yung favorite daw niya na cartoons, yung Mimo daw. Tapos ayun, maya-maya lang nakahuli ulit dito si Dugong. Ito nga pala guys yung tinatawag namin dito sa lugar namin na isdang mulong. I-comment nyo na nga lang guys sa baba kung anong tawag dyan sa mga isdang nahuhuli namin sa lugar nyo. Ito nga pala guys isdang mulong ay napakasarap nitong lutuin at gawing sweet and sour. Grabe, sobrang sarap at mapapa-food trip kayo pag ganun ang niluto nyo. Nakahuli rin nga pala si Dugong dito ng pakoy. Ayan, isa din yan sa masarap na ihawing isda. Kaso nga lang medyo delikadong dumawi yun kasi nakakaputol siya ng kawil, malaki kasi yung ngipin niya.
Tapos maya-maya lang biglang nahilo dito si Dugong at ihiga daw muna siya at si tatay muna yung nangangawil. Pero kahit lulang-lula si Dugong sa part na yan, ayan, tuwan-tuwa pa rin siya kasi para lang daw siya nagre-relax dito sa gitna ng dagat. Kung makikita nyo naman kasi guys na malalaki talaga yung alon. Tapos nung nakahuli nga lang guys si tatay, eh, biglang lumakas si Dugong at nawala yung lula niya kasi tuwan-tuwa siya sa part na to at nakahuli na naman kami ng isang pirasong malaking isdang mulong. Dahil nga sa mga nahuhuli namin, eh, unti-unti nawawala yung pagkahilo ni Dugong kaya nagiging energetic na ulit siya. Tapos maya-maya lang may dumawi kay tatay na napakalaking isda. Ayun, kung makikita nyo, nasa ilalim yun, namumuti na yan. Kaya dahan-dahan lang hinihigit ni tatay yan kasi maliit lang yung nylon namin na gamit. At grabe, nung inangat ni tatay, ito na yung nahuli niya. Sobrang laking isdang bayang talaga dito guys. Ang tawag dito sa amin sa isdang to ay bayang. Grabe, sobrang sarap niyang paksiwin kasi napakataba niyan. Ayan guys, so kung makikita nyo talagang buhay na buhay pa yan. Sobrang sarap nito mamayang lutuin at food tripin. Napakalakas nga pala nitong dumawi. Talaga kung hindi mo aalalayan yung nylon mo, malalago talaga yung iyong panali. At nung nahuli na nga namin yan at naangat na namin dito sa bangka, ay tuwan-tuwa si Dugong. Halos hindi nga siya guys makaget over nung nahuli namin yun. At syempre guys, nung marami-rami na rin talaga kami nahuli, nagkayayaan na rin kami umuwi kasi medyo mainit na talaga. At hindi na rin kinakaya ni Dugong, nagsusuka na siya ng kulay green kasi hindi daw siya nag-umagahan. Hindi rin naman siya guys makakain kasi nahihilo daw siya. Doon pa nga pala guys yung bayan ng Pola sa dulo na yun, kaya medyo malayo pa yung uuwian natin. At habang pauwi nga kami dito, relax na relax dito si Dugong nakahiga sa loob ng bangka. Pero sabi ko kay Dugong, konting food trip lang naman yan at mawawala na rin yung hilo niya. Tapos ayun, nandito na nga pala kami sa bayan ng Pola. Grabe, sobrang ganda nga pala dito ng bukana ng aming bayan. Tapos madadaanan na naman nga pala guys natin itong tulay na bakal dito sa lugar namin na kung saan ay lagi kami naliligo dito ni Dugong ng mga bata pa kami. Tumatalon nga kami dyan sa taas na yan. At syempre guys, para hindi kami mapagalitan ng nanay namin at hindi kami mahalatang naligo ng dagat ay hinuhubo namin yung lahat ng mga suot namin sa katawan, kaya hubot-hubad kami dyan naliligo. Pero guys, mga bata pa lang naman kami nung kaya okay lang sa amin. Siguro ngayon hindi na okay yun. Pagpasok ko nga pala dito sa tulay namin, ayan, nandun nga pala yung ating treehouse sa lugar na yun. Ayan, doon sa may tinuturo ko, nandyan yung ating maliit na palisdaan na yung ating simpleng treehouse. Hindi nga pala muna tayo dyan diretso kasi itong ibang huli namin eh bebenta namin para may pera naman kami kahit konti. Tapos ayun, pagkarating lang namin dito sa may punduhan ng aming bangka, eh, eto na nga pala guys yung mga nahuli namin, medyo low tide pa nga dito. Ito na nga pala guys, inangat ko na itong isang malaking bayang natin. Grabe, siguro apat na kilo to tatlong kilo to guys, sa sobrang laki. Ayan, sobrang taba kasi niya at napakalapad nung kanyang katawan. Tapos ito nga pala guys yung mga isdang mulong nating nahuli, may mga pakoy din nga pala dito at isang lapu-lapu. Grabe, sobrang sarap nitong lutuin mamaya. Pagkatapos nga lang guys namin dalhin sa bentahan yung aming ibang nahuling isda, ay nagtira na rin lang kami dyan. At dito nga pala kami magluluto sa ating maliit na palaisdaan kasi nakakamiss talaga dito. Nagpasiga nga lang guys si Dugong dito ng apoy, tapos ayun, sinalang ko na rin itong ating lulutuing isda. Unang mulong nga pala guys yung nilagay ko dyan, yung isdang mulong natin. Piprituhin ko nga lang pala muna to, tapos ito nga pala guys yung ginayat natin ng malaking isda kanina, yung bayang. Ayun, kumuha lang kami ng kaunti at iniwan namin sa bahay yung iba.
Ang luto nga pala guys natin gagawin dito ay sweet and sour, kaya yun na mapapapudrip tayo ng ayos. Iintayin nga lang natin to guys medyo matoasted tapos para maganda talaga siyang lutuin. At maya maya lang guys, eto na nga siya, golden brown na siya, talaga nakakatakam na yung itsura niya, kaya aahunin na rin natin yan pagkaluto ng kabilang side. Pagkaahon nga lang guys ng pritong isda, nagisa na rin kami dito ng sibuyas at bawang tapos nilagay natin itong sabaw ng tidbits guys, ng pinya. Isa kasi to eh sa mga magpapalasa dito sa lulutuin natin, tapos sinunod ko na rin yung pinritong isda natin dito. Grabe, amoy pa lang nakakatakam na. Nag-add rin nga pala kami dito ng ketchup. Tapos nilagay na rin natin to mga laman ng pineapple tidbits dito. Isa kasi to sa mga magpapalasa talaga dito sa ating lulutuin. Nag-add na rin nga pala kami dyan ng konting tubig. Tapos ayun, maya-maya lang luto na rin itong ating sweet and sour na isda. Grabe, nakakatakam naman talaga guys. Nilagyan nga lang pala namin ng isang sili dyan sa ibabaw para bumango talaga. Kitang-kita nyo naman guys yung sauce niya, sobrang sarap niyan. Nag-plating nga lang kami dito guys. Ayan o, kung makikita nyo, ito nga pala yung pupudtripin natin ngayong araw. Itong mga isdang to na sobrang sarap ng pagkakaluto. At syempre itong hindi mawawalang bahaw natin. Tapos kasama natin si Dugong na sobrang sarap mag-food trip. Kaya tara guys, ngayong araw isamahan nyo kaming pumudtrip dito sa ating favorite hangout na treehouse. Grabe, sobrang sarap talaga dito. Ito nga guys, sa part na to ay agad na akong kumurit ng isang isda namin ditong niluto. At grabe, nilagay ko dito sa ibabaw ng bahaw at first bite guys, quality quality talaga. Nabubulol-bulol pa nga ako dyan sa sobrang sarap. Sabi naman ni Dugong, ito naman daw ang favorite niya, yung isdang bayang daw na napakataba at pinilas na nga ni Dugong dyan yung laman. Siyempre, pinudrip na rin ni Dugong yan, sabay sunod-sunod na subo nitong bahaw. Talagang hindi mapipigilan na food trip to. Napakasarap nga pala guys kainin ng mga pinaghirapan at sariling huli ninyo. Talaga namang damang-dama mo yung bawat lasa, wala kang palalampasin. At bukod dun guys, sobrang sarap din talagang food trip ng isdang fresh, lalong lalo na pag kayo talaga yung humuli. Kaya ayun guys, salamat ulit sa lahat ng mga sumusuporta sa amin dyan at nagsishare nitong video. Hindi hindi kami magsasawang magpasalamat sa inyong lahat. Kung di dahil sa inyo guys, eh wala kami dito ni Dugong at hindi nyo kami napapanood. Salamat rin nga po pala kasi ngayong araw ay four hundred thousand followers na tayo. At syempre guys, lubos din kami nagpapasalamat kay Lord kasi binigyan niya kami ng ganitong pagkakataon sa buhay kasi bihira lang talaga to guys. Kaya lahat ng papurit pasasalamat ay binabalik namin kay Lord God. Ayan, salamat nga pala guys sa panonood nyo. Kita-kits na lang bukas.
Salamat sa panonood, guys. Ha ha. <laughs>